So atong ablihan kol. Uh, so atong ablihan kol, mao na siya kuan rain shower nga tag one hundred fifty-one k. So dara kol ay. So ang So ato siya kita na kol kay kanang natay importante nga kuan ani. So gilantaw. So mahal kay siya kol ay. Mao ni siya nga shower kol ay. So di lang ta ni kuhaon sa sulupin kay mao man iyang depensa ang silupin. So ato rang kuan niyang luyo. Kaba ko no. Palihog balik. So mahal kay na siya kol, ang pinganan kayo. So mura na siya usa ka brand yung motor eh. one hundred fifty-one k. Oh. Usa ka set kol kini mao man na iya rain shower. Oh. Mao na iyang rain shower unya. Usa ka set apil ang iyang mga bulb two hundred kapin. Oh. So kini ra tong gikuan ko lay. Tan-aw. Namit ang usa. So dara. So set lagi na siya. Fit man gud. Kuan habo ako nang ka. Apil lang iyang karton. Para sa na kay kuan akong karton. Mao ga. So diri butang diri. Di butang. So plaster ta na di akol. Oh. So dara di. Dara gipangitan ako. <laughs> May buhong mo sad ta. So dara di yang hood, ay yang god. Hmm. Tanaw ko na pa ba nabilin. So ato na siya gikuan kol kanang So ato na siya gitanaw kay mas mayo man akol nga nitaod na to. Kuan na ta ba kanang dili na ta magsige og obserbar, largo-largo na. Okay, kini siya kol ang pinganon, ang pinganan kay ni siya. Liman ka first time ko makataod na ni kol shower nga worth of one hundred fifty-one k. Liman ka one hundred fifty-one k. Di mayano ko loy. Og og milyonaryo lang ka, di ka di ka makakuha na ni. Sakitan sa gani milyonaryo ka, gawas na milyonaryo ka kana, okay ra. Oh, nya daghang salamat pa kaninaw na diya kol.